Now everyone's saying wala nang Uniteam.
Kayo nang mauna.
It's just been a little over a year since the election.
Sorry?
Nagkakagulo na raw.
Now saying wala na daw Uniteam.
Ah, sa palagay ko, wala namang problema yung kapatid ko at ah, si Vice President.
It's the end of Uniteam.
Marami yata sa iba, yung mga umaaligid, nag-aambisyon, ah, maanghang magsalita, ah, pumoporma.
Mm.
Kaya galit na galit ako nung araw ng Yolanda. <laughs> Mainit ang ulo ng bakla. <laughs> Sabi ko, ano ba?
Bakit nga wala po kayo dun?
Ba't ganyan? Ha?
Wala kayo dun sa Leyte at that time.
Hindi, kasi ayoko ng ganun eh. Dahil ah, yun nga, ah, dapat igalang yung pagdiriwang at yung ah, paglipas ng libo-libo na waray doon sa Tacloban. Eh, imbes na ganun, naging ah, papogi, tapos sa panayang banatan, nainis naman ako sa ganun. Ayoko naman ng ganun. At ah, sa palagay ko, si ah, Presidente at saka si Vice, okay naman sila. Kaya lang, ah, yung kapatid ko, sobrang bait, hindi nagagalit.
Mhm.
Ayun, ah, siguro sinasamantala siya at ah, pinagbibigyan niya lagi. Pero in the meantime, naawa naman ako kay Vice President dahil ah, bugbog sarado na siya. Ewan ko ba, <laughs> apakasimple naman ng ah, issue kung bakit naman lumaki na lumaki.
A- agree po kayo dun sa ano? Oo.
You explained na sobrang okay naman, walang lamat between uh, the Vice President and the President, your brother.
Wala, naguguluhan pa.
Kamusta naman with...
Ako talaga nalulungkot na talaga dyan eh.
Oo.
Nalulungkot na talaga ako na sinisira talaga yung magandang samahan ng Uniteam. At ah, yun, ah, ang masakit dyan, hindi lang yung pagkakaibigan, na yung mahirap dyan, talaga hindi maganda <laughs> para sa Pilipinas. Kasi mas matibay tayo kapag solid North, solid South, solid Pinas. Di matibay tayo, magandang takbo. Eh, eto pa, hindi nga tayo makaahon-ahon dito sa pandemic, itong pandemonyo na pagkatagal-tagal. <laughs> Eh kasi hindi pa kompleto yung trabaho. Marami pa tayong graduate na yung mga trabaho nila, food delivery pa rin, nakakatatlong taon na. Tapos ang taas-taas ng presyo ng bigas, talaga naman, yung pagkain, pahirapan. Yung mga mambubukid, I mean, I can go on, no? The problems are there. And uh, itong alitan sa politika, imbes na nagkakaisa, eh talagang imbes na talagang tutukan mo yung problema, impeachment, confidential funds.
Mhm.
Naku naman, ba't naman tayo napunta riyan? Tapos sunod-sunod, kaya mahirap sabihin na aksidente, biglang may kaso na si Presidente Duterte, biglang uh, pinapapunta na siya sa Q C Court, mm.
Exactly.
tapos biglang may I C C. Ano ba to?
So,
Bakit sabay-sabay? Parang napapaisip ka, sino kaya nakikialam dito?
Mhm, mhm.
Bakit ginugulo kami? Maayos naman tayo. Hirap na hirap na nga ang Pilipino.
So sino nga ba, Sen? May alam ka ba na hindi namin alam?
Siyempre, alam natin na Maraming gumagalaw sa Pilipinas. Ah, yung foreign affairs natin ngayon, biglang ah, nag-pivot to the United States.
To be clear, you think may Uniteam pa?
May?
Uniteam.
Oo naman, oo naman. Sa mga principal actors, matibay pa ang Uniteam, kaya lang nakakalungkot kasi maraming nakikialam, hindi ko alam kung tagalabas or kung mga ambisyoso dito sa loob.
Hmm.
At ah, yung maraming ah, marites na walang kamatayan sa Pilipinas.